Kumusta po kayong lahat? So bali ano mga kabukid, may dala akong ano, may dala tayong timba. So medyo ano mga kabukid, ay mainit kahapon. Ah, hindi ko nadiligan yung mga sitaw natin. Medyo mala ano mga kabukid ay, yan yung bahay namin sa may likod. Medyo malayo-layo ng konti itong ano, taniman natin ng mga gulay. So ito mga kabukid yung ano, ginagawa kong gapangan ng ano, ng patula. Hindi, so hindi pa tapos mga kabukid yung pinakang gapangan natin. Pakita ko sa inyo mga kabukid yung uh, ating mga gapangan. So yung mga kabukid hanggang dun sa ano. So, hindi pa tapos, kulang pa yung mga ano natin, yung gapangan natin sa ibabaw. Tubo na din mga kabukid yung ano natin, patula. So yun mga kabukid yung ano natin, yung mga ano natin, puro kawayan. So pinako ko na yan mga kabukid, oh. Oh, nakapako na yan. Yan, nakapix na siya. Kulang pa. Siguro hanggang ano pa ako nito. Hanggang mamayang hapon mga kabukid. Mag ano, maglagay ng balag dito sa ibabaw. Yan mga kabukid yung ano natin, oh. Yung patula natin. Tuyo, tuyo na mga kabukid yung lupa. So hindi ko to nadiligan kahapon. Umaga ko lang nadiligan. Ayan. Yung mga patula natin. Ganda na mga kabukid, one hundred percent na yan. Mga ilang linggo na lang yan. Lalabas na yung ano niya. Gapang, yung panggapang niya. So, yun mga kabukid yung ano natin. Patula. Ito yung gapangan nila. Pinakambalag niya. <clears throat> Ito naman yung kahapon na tinanim ko. Hanggang doon din yung mga kabukid, yung may basa-basa na yun. Yan o. Isang, isang hilera pa ang ano, kasi isa lang yung nandun ay. Isa lang yung hani natin. Yung sitaw natin mga kabukid malalaki na din. Ayan po yung mga kikita nyo. Dito lang, di katabi lang din. Pataas. Dami mga kabukid, ayun o. Bali three hundred ano yan. Ito mga three hundred puno. Mga kabukid yung didiligan ko ngayon. Ah, gagapang na din yan, oh. So yan. Hanggang doon yung mga kabukid sa may taas. Ito isang hilera. Isa, tapos ito mga kabukid isang hilera pa ulit. Yan, malalaki na, oh.
Ang buhay ng kawayan, oh, yung pinakang siit natin. Yan, ay malaki na yan, gagapang na yan. <clears throat> Magdidilig muna ako ngayon mga kabukid. So ayun mga kabukid, matagal nga pala tayo naka mga ano, dalang tayo makapag makapag upload ng mga video natin, makapag vlog. So ayun mga kabukid, mahirap din yung ano namin ay yung signal namin pag minsan yung data kasi ano, malayo kami sa ano, sa kabayanan. Ganda nun eh mga kabukid oh. Ito dati mga kabukid, may tanim itong sitaw. Eh nag ano, nagpalayan. So hindi ko siya naabyad, kaya ayan yung ibang balag natin siit, mayroong mga damong patay. So ano na, tinanggal ko na yung mga kabukid. So yung mga ano, kaya namatay na siya, oh. Natuyo na lantan. Ayan, sitaw natin. Dami-dami ito mga kabukid kasi ano, mainit. <clears throat> Mainit kahapon. Hindi ko siya na ano, nadiligan. Dito kami mga kabukid nagtatanim sa ano, tawag dito sa amin ay kaingin. Kaya nang hindi kami pwede magtanim sa patag. Pag umulan, ay inaabot ng tubig. Ang iyan sitaw mga kabukid ay ano, sitaw ay masilan-silan din ay. Pag inabot, inabot siya ng tubig, ano, na mabilis siya mamatay, naninilaw agad yung mga dahon. Ayun pa yung didiligan natin hanggang doon pa rin sa taas. Ah! Kuha natin tubig. Utay-utay lang. Ang akot natin ng tubig. Ito natin sa medyo ano, baka bumagsak ay. Ito. Tama na ang isa-isang tabo. Ano lang. Basa lang yung ano, yung lupa niya. Yung kalabasa natin. Hindi magkaigi mga kabukid ang bunga nito. Ewan kung bakit. Nalalaglag. Eh, may bunga na naman siya. Nalalaglag naman. Ito, maganda na ito. Hmm.
Sabi ng iba mga kabukid, yun daw, yun daw kalabasa ay inaanuhan ng puno. Tawag doon, binabaakan. Para daw ay ano, hindi daw malaglag yung ano, yung bunga niya. Ay, bumagsak na isa. Oh. Hanap na talaga ng gapangan. Nakadalawang linya na tayo mga kabukid. Ubos na yung timba. So hindi ako maka, ano mga kabukid, ay makapagdala ng marami, ng dalawang timba. So hindi ko mahawakan gawa ng hawak natin yung ano natin, yung camera natin. So isa-isang timba lang. Nakadalawang hilera na tayo ito. Ay, ito pala. Ito mga kabukid, ito na ito. May likod ko. Tapos itong bagong balag. Meron pa. Isang balag pa. Apat na ano pa mga kabukid. Yan. Apat na hilera pa yung ano natin. Didiligan natin ng tubig. Ang laki na din mga kabukid yung ano, kamuting kahoy. Doon sa may parte doon. Yun, pataas na yung mga kabukid. Ano din yun? Puro kamuting kahoy din. Ano. Ang laki na. Maganda pati ang dahon. May talong pa nga. Naligaw na isa. So yun mga kabukid, kuha muna akong tubig at madami-dami pa ito. Hmm. Didiligan natin. So sa isang linggo siguro mag-aano tayo. Mag mag-aabono na tayo. So pwede nang abunuhan yan. Lalagyan natin ng ano, fertilizer. Ano, ano ko kahapon. So yung mga kabukid nga pala, oh, kulang pa, nagdagdag pa ako ng isang linya pa. Siguro mamayang hapon magtatanim ulit tayo ng ano, ay, nabali na yung kamote. Magtatanim ulit tayo ng sitaw. Ito pa didiligan. So yun mga kabukid, yari na tayo mag ano, huh, magdilig. Tapos na tayo. So bali ano mga kabukid, naka pagod tayo. Pitong ano ako, pitong laman do sa sa balde natin. So yung iba mga kabukid ay ano, so hindi tumubo yung ibang ano, sitaw natin. So sayang naman. So lalagyan ko na din mga kabukid kahit tig <clears throat> tigi isang ano, meron tayong ano, sitaw. Sobra yung sobra. Tilalagyan ko kahit tigi isang Tig isang buto lang. So ano mga kabukid, madilim, medyo madilim ba? Wala siguro ng ano, maaga. Ay, meron pa pala hindi na diligan na. Tuyo pa yung lupa. So lalagyan ko muna mga kabukid yung ano, yung, yung mga walang tanim natin. So hulipan ko. Yun, magandang ano dito ng camera natin, maliwanag. Pag nakaharap dun madilim. So yun mga kabukid, hulipan ko muna yung mga ano natin, yung mga ibang balag. So sayang kasi at walang nakabakante yung ano natin, yung balag. So lalagyan ko muna ng kahit ano lang muna. Ano kasi mga kabukid ay magtanim ako nito isa-isa. Kaya pag di tumubo talaga yung nilagay ko, so hindi siya sumibol, so wala talaga. Kasi yung ibang mga kabukid dalawa, kung hindi man tumubo yung isa, meron pang isang ano. So ako kasi mga kabukid isa-isa talaga. Ito mga kabukid oh. Ayan oh. Isa-isang puno lang siya oh. Mm. Ayan, isa. So gayon ako mga so gayon ako mga kabukid mag ano, magtanim. Oh, pawisan na. Kung hindi talaga tumubo, so maghuhulip ka talaga. So ayun mga kabukid, binasa ko na din yung ano, yung ibang huhulipan natin. Binasa ko, dinilig ko na din para malambot yung ano, yung lupa natin, yung ano, tat tataniman natin ito. Gaya nito mga kabukid oh. Yeah, bansot. Mm. Oh, ang liit pa yung, yung katabi malaki na. Ito basa, bakante. So ano lang natin, gaya na lang, daliri na lang. Ayun, isa lang. Pag talaga wala, hindi tumubo, ay, lagyan na natin mga kabukid ng dalawang buto. Para kung hindi man tumubo yung isa, may isa pa. So ang dami. So ito isang hilira, wala oh. Puro ano siya, tubo. Sinandun lang sa isa kabila. So kagaya nito wala. Ay, hindi na. Ay, wala nga. Ayun, putol yung ano. Ano natin yan. So may kasabay naman yung mga kabukid ay na ano, na nasitaw na kasing ano, yung tinanim ko kahapon. Hmm. Ay, ay, ito wala din.
Isa lang para umabot dun sa iba. Yung pag nagdidilig ako mga kabukid, ano ay, nakakaligtaan ko na yung ano, iba. Ano. Mga kabukid, tapos na tayo mag hulog. Ito nga pala ano, makalimutan ko na yung pataba natin. So may sobra tayo. Dami-dami pa to. Dito ko na lang siguro mamaya pahapon may tatanim at sobrang init na. Ay, mabalag pa din pa to. Panguha pa din ako ng kawayan. So magpapakain naman ako ng mga manok. Magpapakain naman ako mga kabukid ng manok. Tapos na tayo magdilig ay. Saka yung mga alaga nating anak baboy. So yung mga kabukid, ah, abangan natin yung mga ano natin dito. Yung mga harvest natin dito. Yung mga maganda ang mga harvest natin dito sa mga sitaw. Saka yung mga gulay natin. So ayun mga kabukid, pauwi na din ako at magpapakain ako ng, ng mga manok. Tsaka yung mga alaga kong baboy. So ayun mga kabukid, abangan natin dito yung mga yan, yung mga natin mga kabukid, yung pag-harvest natin yan ng mga sitaw natin at yung mga ano natin, ibang gulay. So ayun mga kabukid, ah, pauwi na ako. Mga hayop naman ang ano ko. So ayun, tapos na din ako magdilig. So ayun mga kabukid, abangan natin yung ano natin, next mga ano natin, adventure natin dito. Pag-harvest natin kung maraming bubungahin. So ayun mga kabukid, siguro mga ano, sa isang linggo mag ano na tayo, mag-aabono na at gagapang na yung ano natin, mga sitaw. So ayun mga kabukid, hanggang dito na uli at kita-kita tayo sa susunod na natin, uh, next vlog. So ayun mga kabukid, at ingat and God bless po.